Ang Kalatas.
Magandang araw, Masvillians. Ako si Jensen Mangaw. Nandito tayo ngayon sa Don Galo Elementary School. Ating saksihan ang laban ng Sepak Takraw Cluster two.
Laban, laro at tagumpay, Sepak Takraw Cluster two, naganap na. Naganap na ang laro ng Sepak Takraw Cluster two sa Don Galo Elementary School nitong November twenty-nine. Laban, laro at tagumpay, iyan ang ipinakita ng mga atleta ng Masville National Highschool sa larangan ng Sepak Takraw. Tunay na nagpakita ng husay, enerhiya at lakas ang bawat atleta sa pagkamit ng one zero na score sa laban ng Cluster two.
Andito po tayo ngayon kasama si...
Ako si Audrey Noel P. Otor ng Olivares College.
Ah, ano po yung nararamdaman nyo na nakasama po kayo sa laro ngayon sa Cluster two?
Um, nararamdaman ko ngayon na ano, na-excite ako na masaya kasi kasama ko yung mga teammate ko ngayon.
Maraming salamat. Andito po tayo ngayon kasama si...
My name po si D R E Omoli. Ako po yung captain ball ng Sepak Takraw P N H S School po.
Ah, ano po yung nararamdaman nyo na nakasama kayo ngayon sa laro ng Sepak Takraw Cluster two?
Ano po, excited po na kinakabahan din po.
Thank you po. Muli, ako si Jensen Mangaw at ito ang Balitang Kalatas.